Hi guys! So hapon na. Magbe-bake na sana ako kanina kaso nahilo ko. So magpahinga muna ako saglit tapos go na go na ulit. So ipapakita ko na sa inyo yung ingredients ng aking banana bread. So meron ako ditong 3 pieces na ripe banana, all-purpose flour, baking soda, baking powder, 2 large eggs, and brown sugar. Meron din akong melted butter pero andun pa, pinapa-cool down ko pa kasi kakamelt lang. Char.
So, mag-i-start na ako.
Ilalagay ko na itong ating
So, imamash ko lang siya gamit tong fork. Yan, pag ganyan na siya guys, para na siyang puree, pwede na natin siyang lagyan ng ano ba? Char, sugar.
Then, minimix ko lang gamit yung spatula.
Then, pwede na natin ilagay ang ating butter, 1/3 cup. Ayan, perfect. Super sarap nito.
Okay.
Tapos guys, nakalimutan kong isali to. Lalagyan din natin siya ng milk.
Yan.
So, pag ganyan na siya guys, is-set aside muna natin siya. Then, ipiprepare ko na yung ating dry ingredients. So, meron ako ditong 1 cup na flour. Then, isi-sift muna natin siya. Para walang buo-buo. Ay! So messy naman. Ay! Ano ba yan?
Okay. Next is, then 1 teaspoon ng baking soda. Isisip din natin. Okay, tapos, ihahalo na natin yung ating
Wet ingredients.
lalagyan din pala guys ng asin. Ayan. 1/2 tablespoon. Ay, teaspoon pala. Ayan. Oh, sorry. Tapos mix-mix mo. And meron ako dito ganito, vanilla extract, vanilla flavor. Lagyan ko nga. So, lalagyan ko siguro ng mga tansya-tansya yan. 1/4 siguro. Ano bang nakalagay dito? Ah, 1 teaspoon. 1 teaspoon. Tablespoon na to. 1 teaspoon. Perfect. Grabe, ang gulo-gulo naman ng kusinang to. Super bango. So, yan. After nyan, pwede na natin siyang ilagay sa ating baking pan. Nilagyan ko lang ng parchment paper. Lagay na natin. Oh! Wait lang. Ooh. Yum.
Sana naman okay to. Okay. Di maganda, di perfect yung pagkakalagay, pero go na go na yan. Tapos ilalagay lang natin to sa oven ng 40 minutes. Tapos ang temperature is 175 degrees Celsius. Diba? Perfect. So nilagay ko na sa oven guys. Ay, mukha ko grabe. Ito na siya. Ayun na siya. Let's see mamaya kung ano magiging kakalabasan niya. Magiging perfect ba yan or fail? Charis. My God, guys. Look! Parang ang sarap-sarap niya na tignan. Tara! Ayun na siya. Ba't nagbitak na siya? Ilang ano pa ba ito? Parang matagal-tagal pa to. Pero parang ang sarap-sarap niya na tignan, no? Taray! Guys, tapos na siya. Let's see. Ooh, super sunog. Charing! Tatanggalin ko muna siya guys, ha? Tapos papakita ko siya sa inyo. Wait lang. Ayan na siya guys. Oh, parang sunog na sunog naman. Tignan na natin kung luto na. Check ko lang siya. Wala akong, ano ba, toothpick. So, pwede ng fork. Uy. Ooh, lutong-luto. Hindi pa ba maluluto yan? Sunog na. Check. Papacool down muna natin saglit. Tapos titikman na natin yan later. So, bago natin tikman yung banana cake, guys, update lang muna sa panahon. Kamusta yung panahon sa inyo? Dito medyo ramdam na yung bagyo. Hindi ko alam kung bagyo to or yung habagat lang. Habagat pa. Pa lang. Ano ba sinasabi ng taong ito? Habagat pa lang. Kasi umuulan-ulan na, pakonti-konti. And di ba bukas yata magiging masama talaga yung panahon. So, abangan natin baka wala namang pasok. Chares. So, sa lahat ng binabagyo na dyan, guys, mag-iingat kayo ha, kasi sobrang lakas daw ng bagyo. Pwede daw silang magtaas ng tropical wind signals, tropical cyclone wind signal number 3 or 4. So, ingat-ingat kayo dyan, guys, kung nasan ka mang lupalop ng mundo at daigdig. Ay, Pilipinas lang pala. Ano ba yan? So, yun lang. Dito medyo kalma-kalma pa konti. Pwede pang pumasok ang mga estudyante. <laughs> Charis. Ang tagal kasi hinihintay ko yung banana bread na mag-cool down. Kasi sobrang init pa. Kalalabas lang kasi ng oven, diba? So, Dito muna ako, ano-ano ako dito, higa-higa. Kasi nahihilo talaga ako guys. Ito, sumisinghot nga ako nitong Theraputty. Wala na yung pangalan. Ayan. Theraputty yan. Ah, grabe. Kasi nahihilo ko, hindi ko alam kung bakit. Kanina pa tong umaga. Bago kami pumasok na Eli. Tapos yung pagkarating namin dito sa bahay, nagsaing lang ako. Tapos mag-bake na nga sana ako nun. Kaso nahilo ko, so humiga muna ako. Late na nga akong kumain, hindi na ako nakasabay sa asawa ko. Kasi sobrang nahihilo talaga ako. So nagpahinga lang ako konti. Tapos yung nakaramdam na ako na medyo okay-okay na. Parang kasi gumagano yung feeling ko. Gumaganon-ganon ako. Ewan ko. Hindi ko din alam. Hindi naman ako napupuyat. Natutulog nga ako paghapon, diba? So, hindi ko rin sure kung ano ito. Ayan guys, hiniwa ko na siya and let's see. Wow, yum. Look at that. Feeling ko masarap. Tikman nga natin siya guys. Wait lang. Itsura ko. Let's see kung masarap. Ang sarap. Malutong-lutong yung ibabaw niya kasi ganyan siya. Tapos yung loob niya, ang sarap guys. Grabe. Sobrang sarap. Magugustuhan to ng asawa ko. Bibigyan ko din sila mama. Kasi gusto din nila to eh. Ang sarap. In fairness naman sa akin. First time. Sarap. Kain tayo guys. Pagkatapos kumain, humiga. <laughs> Nahihilo po kasi talaga ako. Hindi maganda yung pakiramdam ko. Nakakaloka na to. Pero ang sarap-sarap guys ng binake ko. Feeling ko, ulitin ko yun. <laughs> Charay. Ulitin ko pero ano na, with chocolate chips. Yung may chocolate. Tapos nuts. O, diba? Parang ang sarap-sarap. Tapos pwede din siyang lagyan ng peanut butter. Titignan ko. Pag meron kasi akong chocolate chips dyan. Pero gagawin ko kasi yun, ilalagay ko yun sa cookies na ibibake ko. Diba, taray? So baka bukas siguro kung medyo okay-okay yung pakiramdam ko, magko-cookies naman ako. Itatry ko naman. Tapos sa susunod, magki-cake na ako. <laughs> Charay. Lalagyan ko naman, ay lalagyan. Magbe-bake naman ako ng cake para hindi na kami bibili ng cake, diba? Pag-aaralan ko na lang yung pagpapipe. May maraming piping tips si mama dun sa bahay eh. So, hihiramin ko yun para makapag-practice-practice ako. Pero, ngayon, sa banana bread, mga ano naman siguro ko, 8 out of 10. Kasi, di pa masyadong perfect yung ibabaw, parang nasunog, no? Sa ano siguro yun, sa sobrang lakas ng apoy. Anong apoy? Yung temperature niya sobrang taas. So baka babaan ko sa susunod, gawin kong 165 mga ganun. Kasi 175 yung lagay ko kanina, diba? Kaya ano, kaya medyo na ano siya, nasunog sa ibabaw. Pero hindi naman siya sunog, naging crunchy nga eh. Kaya parang okay-okay na siya. So yun guys, yun lang ang aking baking serya today. First baking serya. <laughs> So magiging serya na pala itong aking baking kineso na to. Kasi matagal ko na talagang gusto yan. Kaso wala nga kaming mga flour, ganun. Hindi kami naggaganon dito kasi. Si mamang mahilig sa ganun kasi nagtuturo yun ng TLE. So marami siyang ganun-ganun sa bahay. Yung oven nga sa kanya yan eh. Niregalo namin yan dati nung birthday. Birthday niya ba? O niregalo namin. Ngayon nasa akin. Kasi madalas naman akong gumagawa ng lasagna. Nagbe-bake ako ng lasagna. Kaya nandito sa akin yan. I-favorite niya rin yung lasagna. So, pag yung nag-birthday siya, ginawan ko siya ng lasagna. Birthday niya ba yun? Or, oo, tama, birthday niya yun. Last year. Kasi nitong birthday niya, namili na lang kami, diba? So, yun.